Bukas daw ay kakalma naman. Kaya tiyaga-tiyagaan na namin ito pananakbo. Para bago kami dumating doon, lantap na siya. Good morning mga ka-vloggers. Sa wakas, ito makalabas na kami. Makalabas na kami dito sa ano, tinaguan namin sa sako pala ito mga ka-vloggers ng Panganiban. Panganiban pala nakasakop nito. Dito sa loob dito ng ano, Makuriw. Doon kami nagtago. Bali ano, 4 na araw kami dito sa loob. Grabe ang lakas talaga ng ano na yan, bagyo. Naglalambat. Malakas pa dito sa tapat ng ano, Catanduanes. Doon na namin rumbo sa ano, sa mga buyahan namin. Bukas daw ay kakalma naman. Kaya tiyaga-tiyagaan na namin ito pananakbo. Para bago kami dumating doon, lantap na siya. Okay man lang ito siya, ano, malulos lang sa alon. Wag lang balagbag tapos ano, salumpang. At kargado kami maigi. May mga baon kami mga ka-vlogger sa ano, buhay na manok native. Madami yan, kinatay na namin ang iba. Nasa ano yata yan, 8 piraso. Binili namin doon sa ano, Catanduanes. Uy! Takot.
Kagabi, dalawa namin kinatay. Pati na kami mga ka-vloggers doon sa aming ano, payaw, sa aming private. Bali naka isang tulog na pala kami dyan, no? Isang gabi na kami dyan sa mga payaw ng Ilis. Yung pinanggalingan namin nung nakaraan bago kami nagtabi sa Legazpi. Dumaan kami dyan dahil inano namin yung ano, ibinalik namin yung kay B3 ang battery. Tapos yung mga ilaw na ginamit ng aming service, yung hiniram. May padala din si Kapitan na ano, sigarilyo. Kaya dumaan kami dyan. Nakaisda-isda na rin kami dyan mga ka-vloggers, mga series. Daming huli dyan na maliliit, mga tulingan tapos yellowfin. Hindi ko na nakuha na ng black. Dating kami kahapon dyan na umaga. At ang aking camera, bihira ko na ma-charge. At nagluloko yung ano nito, charger. Nagluloko na. Nakapuno na kami sa isang fiber, tapos yung isa kulang kalahati. Maganda-gandang kain ng maliliit sa ano, kitang. Nakapuno yung mga service sa lagayan. Sana ganun din sa aming payaw. Dating namin doon, sana sumiba din. At ilang araw lang namin pamiwas ito. Tatabi na naman at may lakas. May lakas naman na Pitsa City. Shout out sa ating mga ano, viewers. Shout out kay Dong Pobre ng Montalban Rizal. Yan, shout out sa iyo, boss. Maraming salamat sa walang sawang ano, panonood sa ating mga vlog. At kay Ma'am Jenny Ariglo. Yan, shout out sa iyo, ma'am. At kay Sir Vargas. Kay Sandro Vargas. Yan, shout out sa iyo, sir. From Sula, Bagakay, Albay. Yan, shout out kala Kuya John, taga Legazpi. John. Tapos ang anak niya, si Kuya Joel. Joel, taga Legazpi.
Nagbaliktad na pala mga ka-vloggers ng hangin. Nag-amihan na naman. Yung pananakbo namin papunta dito, habagat. Paglabas namin sa ano, Buliw, Catanduanes. Habagat yun. Ngayon ay amihan na naman.